Hello po mga idol. Happy Sunday po. Good morning po mga idol. Yan po yung kahapon na nilinis ko po mga idol. Yan, mower po yung ginagamit ko dyan. Malinis na malinis na po yung mini farm mga idol. Eh, si, nandito po yung mga lemon ko po mga idol. Para mag-harvest po ako ng lemon mga idol. Malinis. Oh, diba? Bahog na bahog yung lemon ko mga idol kasi malalaki na yung mga bunga niya mga idol. Yung bunga niya ba malaki na. Mga sunod semana mga idol, ma-harvest na po ito. Sa mga gusto po, gusto lang po yung bumili ng kalamansi, ito po, ma-harvest in, in, ganito pong color na ma-harvest po mga idol yung lemon. Yan po. Yan po yung color pag pag ma-harvest na po. Yan. Sa gusto yung bumili ng lemon mga idol, tag one hundred lang ang kilo. Tag one hundred lang kilo mga idol. Yan. Limonan ko yung limonan po yan dito mga idol. Namumunga na yung itong mga nakaraang adlaw mga idol. Pakita ko po sa inyo. Maliit pa yun. Maliit pang bunga. Ngayon ay malaki na po. Diba? Yan. Thank you for watching po mga idol.